So, kakatapos lang, kakabsat, ng malakas na ulan. Ayan, tubig po lahat. Wala pong tuyo na portion dito sa ano, farm na sa labas. So, yan, kakabsat, bali nakauwi na po tayo ng Umingan. So, kakatapos lang po ng napakalakas na ulan at hinihintay kong dumating sila nanay. Tayo po yung in charge tsaka yung bunso namin. At ito po yung kulungan ng itik natin, nagtubig po. Explain ko po sa inyo yung disadvantage po ng ganitong kulungan. Ito po ay hindi po safe sa ating mga alagang itik. Kapag ganito po na basa ang kulungan ng itik ay kailangan po nating gumawa ng daluyan ng tubig. Hindi pwedeng manatiling tubig-tubig siya dahil magkakasakit po yung alaga natin at mamamasa po yung kanilang dibdib. Magkakaroon po sila ng sipon. Yan. Kaya kumuha yung kapatid ko ng pala para i-drain yung tubig na naipon galing sa tubig ulan. So, yun po yung isa sa hindi maganda kapag tubig yung pinaglagyan natin. Gawa po ng tubig ulan. Tsaka pag ganito po na farming season na, mabilis na pong magkatubig yung kulungan ng itik. Sa paghahanap po ng kulungan ng itik, kakabsat, ay lagi po nating hahanapin yung mataas at matagal makaipon ng tubig para hindi po magkasakit ang ating mga alaga. So, yun lang po yung nais kong i-share for today's video, kakabsat. Katapos lang kasi ng napakalakas na ulan, kakabsat. Yan. So, thank you for watching and see you again in my next vlog. Ito na po ang ating alaga, turning 4 months sa June 28. So, mayroon po kaming mga naging mortality ng mga nagdaang araw pag-uwi natin gawa po nung pagkabiyahe po ng ating mga alaga. Okay, bye!